Hello mga boss, so meron tayong gagawin dito M V three fifty, no? So Nissan M V three fifty. So dinala sa atin to ng tropa, ganito na lahat. Kita nyo, tanggal-tanggal, ayan. So ito tayo. Ito yung nakaka nakakatakot. Ayan, no? So tanggal lahat yung wiring. Ngayon, uh, pinatingnan niya na dun sa ibang electrician. So medyo natakot nga kasi nga uh, kalas lahat, no? So ito. Ayan. So ngayon, ah, uh, pinaka-problema nito mga boss, ito.
Iniwasan to eh. Pag
Ayan, oh, nasunog, gumapang papunta dito. Ayan. Nakita nyo. So sunog yung wiring. Yan, tapos gumapang yan. Ito mga boss, ha. Ayan, hanggang dito yan, oh. So sa madaling salita, pumunta dito. Yan. Ngayon, uh, habang tinitrace nga, wala namang, wala kaming nakita or wala nakita din si tropa. Kasi siya, siya na nagkalas ng mga boss eh. So, kumbaga, dinala sa akin, ganyan na lahat yan, nakakalas na. So, wala akong nakitang nagdikit na wire na sabihin natin pinagmulan ng bakit nasunog, no? Wala naman. So, lahat yung mga yan, nagkaroon lang ng ganyan dahil nga doon sa nag-init, no? So, kaya nagka sunog-sunog. So, pinaghinalaan ko dito, kasi dito nagmula eh. Ito yung napuruhan eh. Ayan, oh. So, dito nagmula. Kung nakita nyo, ayan, oh. Sunog talaga yung wire niya dito. Ngayon, uh, hindi naman pumutok yung fuse. Ano to, boss? Pinalitan mo ng fuse? Hindi pa?
Wala pa.
Wala pa. So, tinrace ko tong output niya. Itong pinakagitna, ito yan. So, pumasok siya dito sa, dito. Sa socket ng lighter. Ayan, dito ang connection. Dito yung connection niya. At nadamay ang, ano pa yung nawala? Ilaw?
Ilaw, headlight, wiper, hazard, signal light.
Signal light. So, nawala lahat.
Saka yung
O B D port. Sa O B D. Nawala, ano?
port.
So, yun mga boss, ang nawala. Uh, medyo matindi kasi hahanapin natin yung shortage dito. Pero, yun nga, pinagtataka ko. Kasi, itong wire lang na to eh.
Maandar yung sasakyan ha, dinala dito sa atin, nakaganito na, maandar. So duda ko dito, merong uh, nag-tap or di kaya nagkaroon ng reverse polarity, no? Or kaya nag-shortage, hindi pumutok yung fuse. So dahil medyo maliit ang wire nga, kita nyo maliliit, uh, ito yung nag-init, hindi pumutok yung fuse eh. So nag-init yung uh, ground. So gumapang mga boss. Yun ang titingnan natin. Dahil nakapokus ako dito sa wire na ito, papunta ito ng uh, lighter, no, na connection. Ito yan. So troubleshoot ko muna tapos update ko kayo mga boss. So ito, ito yung update natin. So dito sa M V three fifty na to, kita nyo, kalas lahat yung dashboard. Andun yung ano, na troubleshoot na rin. Andun yung dashboard. So yan. Dinala sa akin to na baklas yung wiring. Ako na lang nagkalas ng dashboard mga boss, ano, dahil sa troubleshoot, dahil doon sa nasunog. So lahat na check ko na yan. Na-check ko yung computer box, na-check ko yung B C M na fuse box niya. So okay, yung panel gauge na-check ko na rin. Ang problema kasi hindi ma-scan, uh, hindi gumagana yung signal light, hindi gumagana yung wiper, hindi gumagana yung park light, siyempre hindi gumagana din yung headlight, no? <clears throat> Pati aircon naapektuhan. So nung dahil sa sunog mga boss na nangyari yun. So ito yan. So ayusin natin. Tapos uh, nabaybay ko yung wire. Kung nakikita nyo yan, no? Uh, dinugtungan ko muna siya para ma-check natin. Tapos mapa uh, mapagana natin. So ito yung karugtong, yan, no? Putol-putol. Kasi yung mga ibang mga nadali sa kanya. Ayan. So hanggang doon yan, hanggang dyan, gapang. So yan lahat kinalas natin yan mga boss. So kinalas ko hanggang dito. Tapos yung mga dugtungan, connection, chinik ko kasi hindi ko ma-scan. So salang ko muna yung scanner, tapos update ko kayo, no? Tapos titingnan natin. Paandarin natin siya na ganito kung meron na siyang uh, signal light, meron na siyang headlight. Kasi uh, kanina uh, wala, no? So yun ang pinaka unang problema dito, bakit dinala sa atin, kasi nawala yung headlight. Ngayon pagtingin ng tropa, nasunog pala yung wire. So siya na nagkalas nito mga boss, ako lang ang nagkalas ng dashboard. So matindi yung troubleshooting na ginawa natin dito sa kanya. So ito yan, pakita ko lang sa inyo.
Ayan, no. So, kuha natin yung susi. Dapat pala mga boss, pag naka-on yung susi, tumutunog na kagad yung indicator ng ano ng pinto, no? Na ibig sabihin may nakabukas. Pero ito wala. On natin. Uh, uh, on natin, tapos titingnan nyo yung panel gauge. Ayan, no? Gumagalaw. Ayan, gumagalaw siya. Tapos, uh, i-signal light natin, walang signal light. Wala. Okay. Ilaw, wala. Okay. Ngayon, papaandarin natin yung makina. Umaandar naman siya. Tapos, ang isang problema sa kanya, tingnan nyo ha. Ayan, hanggang dyan lang yung patay. Pag pinatay natin yan, ayan, sa kabababa. Tapos gagalaw. Start. Tapos ayan, no? Hindi gumana. Matagal. Nakaandar na tayo ha. Hindi gumana. Ayan, saka pumalo, no? Tapos, pag patay natin yung makina, hanggang dyan lang siya. Ngayon, pag i-on natin, saka sa babalik. Okay. Ang pinakaming problema dito mga boss, walang ilaw, walang headlight, walang wiper. So, wala signal light. Kaya nasunog. So, troubleshoot ko muna tapos upload ko kayo, no? Hindi pala ma-scan. Kaya, kasi sinalangan na ng tropa, hindi niya ma-scan. So, dinala na sa atin. So, upload. Ayan. Uh, kanina, pagbukas natin ng pinto, or nakabukas na kayo na yung pinto, walang tumutunog. Ngayon, ayan, meron na. Ito yung isa doon sa nawala. On natin yung susi. Ito, okay. Tapos, i-start natin. Titingnan nyo yung sa R P M. Yan. Tapos, uh, okay siya, no? Kaya na pag pinapatay natin, naiiwan siya dyan. Patay natin. Okay. Start. So, ngayon, kanina nawala signal light. Titingnan natin. Signal tayo. Meron na. Okay. Ayan. Headlight. Ayan. May ilaw na. Okay. So, hindi biro mga boss ang pag-troubleshoot ng ganito, lalo pag nasunog talaga yung system. Kaya minsan ang ma-advise ko na ang ma-advise ko doon sa ibang manggagawa na minsan ingat sa pagsundot-sundot ng mga wire, lalo pag hindi mo kabisado kasi uh, decomputerized na ito eh. So naka-electronics na siya mga boss, no? So imbis na mapabilis, imbis na mapapaka, mapatipid, mas lalo na palaki. Ngayon, ang ginawa ko ito mga boss, kasi yung may-ari nito, meron din siyang ganitong unit na same model. So kinuha ko lahat, kinuha ko yung panel gauge, kinuha ko yung computer box, kinuha ko yung B C M. So goods lahat mga boss. Tapos yung galing dito, sinalpa ko doon. Okay, walang problema. Ngayon, ah, uh, kaya napilitan ako magbaklas ng dashboard kasi tinisting ko lahat eh, wala. So nakita ko, malaki talaga ang problema sa, sa, sa nasunog sa kanya. Kaya ito ngayon, ito na siya. Ibabalik ko na lang yung mga kinalas kong uh, wire, no, na iba. Tapos ito yan. Ayan tayo. Ang nagiging problema mga boss, ito, yung output nito na wire. So ginapang ko yan, ang masaklap nagkadikit-dikit kaya umabot doon sa pinakailalim, no. So dikit-dikit. Tingnan nyo man itong iba, yung mga ganito, oh. Ayan. So, matindi talaga. Buti hindi nadali ang computer box. Ayan, oh, ito, ayan, oh. Buti hindi nadali ito. So ang masaklap, hindi pumutok yung fuse, kaya nagkaganon. So ngayon mga boss, okay na yan. Uh, ibabalik ko na lang, tapos i-update ko kayo kapag nabuo na natin yung dashboard, tapos lahat na balik na natin. Okay, thank you. Yung mga boss, so ito yung update natin. Ayan, nabalik na natin lahat, ano. So yung kalat kanina at pansit dito, ito na siya. Ito na yung balik na natin yung mga fuse, yan, lahat. Naayos na natin yung mga wire. So ito na yung stock niya na wiring connection, no. So yan. Ah, uh, bubuuhin na lang natin yung dashboard. Tapos para matesting natin, update ko kayo mamaya pag okay na, natesting natin lahat, ano. So okay na yung wiring na pansit dito mga boss.